Ayan, ayan. Hello, hello mga lalabs. Nandito tayo sa kusina. Iniintay ko na lang yung ano, gata. Pabili ako ng gata kasi magagata ako ng tulingan na lalagyan natin ng malunggay tsaka sitaw. Ito na. Ayan. So, lalagyan na lang natin siya ng gata. So, lalagyan natin siya ng kunting sitaw at saka malunggay. So, mayroon pa ako malunggay na yung pinaharvest ko nung nakaraan. So, hindi natin ito uubusin. Kasi ako lang naman din ang kakain eh. Ng kunting malunggay. Layo ko, no? Ayan. Tagal yung pinabili ko nyo. Ay, luluto na ako ng ano, mga lalabs. Ginataan tulingan. Ayun, hindi ko na kayo sinama sa ano. Ayun, pinapakulo ko na. So, gutom ako. Palibasa, hindi ako naghapunan. Sabi ko nga, antayin ko yung ginataan kong tulingan. Bago ko kain, hindi ko nakain. Pabili ako pandesal, dalawang piraso, naubos ko na isa. Sabi ng friend ko, ano, kailangan kahit kunti-kunti daw kakain. Kasi pag nagutom daw, ang resbak daw sa pagkain is mapaparami ka ng kain. <laughs> Totoo. Ito na yung ating ginataan. Hindi ko pa na, masabaw eh. Mamaya ko na ilagay gulay. Nakakaumay kasi yung ano eh, nakakaumay yung masyadong magata. Nakaka ano na rin kainin. Ayan. Kain na natin yung gulay. Ayan. Malunggay. Ano na to? Sabay-sabay na. Sitaw. Ayan. Tapos may gulay. Ayan mga lalabs, yan ang ating ulam for today's video. So hinaan muna natin yung apoy kasi lulutuin na lang natin ang gulay. Ayan. Usok. Ayan ang mga lalabs. Lutuin na lang natin ang gulay ng konting minuto.